Gwapito loko nga pala ng Dasma.
Ako na lalapit, ako na tumala na dyan.
Magaling ako sumayaw. Sasayawan kita. Kaya pala ako pumunta dito. Alam mo kung bakit?
Ano?
Puwet mo may racket. Hindi, joke lang ah. Hindi, joke, joke.
Gago to ah.
Hindi, joke lang.
Bay gago to ah.
Hindi. Pero ikaw ang kawatan. Ikaw, magnanakaw ka.
Oh, ano ninakaw ko sa'yo?
Yung pag-ibig ko.
Oh baby, alam mo na na sa'yo lang.
Tangina na, bibigyan kita ng bear. Ayun ang teddy bear. Alam mo kung bakit? Kasi gusto ko, I want you together.
Ilang awit pa ba ang awitin?
Bibigyan kita ng isang awitin. Labis na naiinip, nayayamot sa bawat saglit. Eh, ay, sorry, sorry, sorry.
Sumasablay-sablay ka pa, idol ah. Bili ka nga ng ano doon, ng balot. Bili ka nga.
Ilan?
Mga tatlo na lang. Oh, sino yun?
Ay, tol, nandiyan natin mo? Hindi, ma may yayayain ko lang sana. Ay!
Ayun o.
<clears throat>
Sino naman yan, Benor? Papapasok ka palagi ng mga tao na di naman natin kakilala. Bakit ka nagpapapasok ng mga magnana?
Stoy!
Gwapito Loco.
Gwapito Loco nga pala ng Dasma, baby. Kapatid mo? Yaw! Sa... Yaw!
Uy.
Dito ko muna, Yaw.
Kaya inuutusan ng bumili ng balot eh.
Tangina.
Bayan eh!
Uh, bayaw ko nga pala. Ang pangalan mo, tol?
Benhur na lang pala.
Ah, Benhur. Sige, tol. Ako bahala. Ako nabibili niyan, tol. Hi, miss.
Yan ha.
Kumain ka na ba?
Bayan?
Hindi, tinatanong ko lang kung kumain ka na. Kasi kung hindi ka kumain, bibilang kita ng kahit anong gusto mo. Kasi ganun kita kamahal eh. Baby! <laughs> O nga pala, may dala pala ako dito.
Ako.
Hindi. Kaya pala ako pumunta dito. Alam mo kung bakit?
Ano?
Puwet mo may racket. Hindi, joke lang ah. Hindi, joke, joke.
Gago to ah.
Hindi, joke lang.
Bay gago to ah.
Hindi, hindi, joke lang. Ano, um, alam mo kung bakit ako nandito? Yayayain sana kita magsimbang gabi, baby. Baby ko, baby! <laughs>
Simbang gabi? Ng September?
Oo, sana. September, sep, hindi, ano lang tayo, sim, ano yun? Ano yung simba sa gilid? Ano yun? Si, simbang tabi sana tayo.
Simbang tabi? Sira ulo pala to eh.
Magsimbang tabi sana tayo, baby. Bibilang kita ng mga stick, oh. Ako bahala sa mga stick, oh mo.
Stick oh.
Tingnan yung pormahan ko, oh. Gwapito Loco nga pala ng Dasma.
Ako na lalapit, ako na tumala na dyan.
Magaling ako sumayaw. Sasayawan kita.
Ang asim tignan.
Uy.
Ang asim.
Uy, grabe ka naman sa akin. Alam mo, may, may regalo ko sa'yo kasi pang ilang meet na natin to eh. Alam kong, alam ko nahihiya ka lang sa akin pag nakikita mo ako sa labas.
Pang ilang mit.
Pag naglalakad ka, pag nakikita mo ako. Uy, si Gwapito Loco. Iniisip ko sa sarili ko, gago. Mahal na kita, baby cakes ko. Baby! <laughs> Nga pala, nakalimutan ko nga pala. I have a gift for you. You wanna see it?
Ano na naman yan? Dami mong pakulo palagi ah.
You wanna see it? Hindi, ito. Tangina, bibigyan kita ng bear. Ayun ang teddy bear. Alam mo kung bakit? Kasi gusto ko, I want you together.
Ilang awit pa ba Aawitin, oh giliw.
Pang-baby yan, oh. Pang-baby.
Ano, Serena to, di ba? Alam mo kung bakit Serena?
Bakit?
Kasi ayoko mas Serena yung pagmamahal ko sa'yo.
At parang di mo nakikita
Na, hindi, um, may gagawin ka ba?
Paroy. Bakit?
Kasi baka magstay ka sa puso ko.
sa'yo lang ito nabuhaw. Oh baby,
Sana, ayun, pagbigay mo sana, bigay ko sana to.
Teka lang.
Ay, bakit?
Ba't ganyan yung itsura mo, ha?
Ay, oh.
Ano-ano yan?
Ay, sorry, sorry. Wait lang eh.
May eyeliner ka pa, oh.
I have to explain to you. I have to explain to you. Baby cakes ko, Gwapito Loco nga pala ng Dasma. Ito nga pala, explain ko pa.
Ayun, oh. Ang asim ng tindigan mo, para.
Wait lang ah. Wait lang ah. Explain ko nga pala sa'yo kung bakit ganito yung suot ko. Alam mo kung bakit? Tignan mo yung suot ko. Tangina, maangas sa gilid.
Para kang Blackpink in your area.
Oh, Blackpink. Idol ko nga pala ang Blackpink. Ako nga pala si ano, si...
Sino bias mo sa Blackpink?
Si Bini Mika.
Ha?
Bini Mika.
Bini yun eh. Hindi naman Blackpink yun eh. Bobo ka ba?
Ay, oo nga pala, Bini pala. Ah, ito na lang. Sige, sasabihin ko. Oh, dati pala talaga akong singer, baby.
Oh?
Kaya, bibigyan kita ng isang awitin. Okay, game?
Oh.
five, four, three, two, action. Labis na naiinip, nayayamot sa bawat saglit. Eh, ay, sorry, sorry, sorry.
Sablay-sablay ka pa, idol ah.
Kapag naaalala ka, wala naman akong magawa.
Ay, galing ah.
Umuwi ka na, baby.
Anong galing.
Thank you for your performance. Alam ko, tangina.
Ako ba nag-perform?
Hindi, sorry. Alam kong kinilig ka, alam ko sa puso mo na may nararamdaman ka na pagmamahal sa akin. Kaya, please, tara, mag-date na tayo, baby ko. Baby! Tara. Ano, sasama ka ba? Tangina, itatanan kita dito.
Ayoko.
Ano? Anong gusto mo? Baby.
Ayoko!
Ba, ba, bakit?
Mukha kang kawatan eh.
Ay, oo, sabi, oh, wait lang, sige, sabihin mo lang kawatan ako.
Mukha ba akong sasama sa'yo?
Pero ikaw ang kawatan. Ikaw, magnanakaw ka.
Oh, ano ninakaw ko sa'yo?
Yung pag-ibig ko.
oh baby, alam mo naman na sa'yo lang.
Naka, aray ko, hindi nga nakakahiya nga.
Nakakainis ka.
Alam mo bakit nakakahiya?
Bakit?
Hindi kita ikakahiya. Ano, bakit? Anong bakit? Sabihin mo kasi bakit?
Bakit?
Kasi, tayo na pagmamalaki kita sa buong mundo, baby ko.
Sana all!
Baby! Baby! Baby!
Nakakapikong ka makita.
Um, dali na. Ano? Will you marry me? Pakasal na, baby.
<laughs> Snake dragon ka na, idol ah.